Hello, mga kaibigan, alam nating hindi biro ang mawalan ng trabaho. Kaya naman sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano tayo pwedeng maghanda at anong mga steps ang dapat gawin kung bigla kang mawala ng trabaho ngayong 2024. Kaya tara, pag-usapan natin ng mga practical na hakbang at backup plans para masigurado ang ating financial security. Part 1, Real Talk. Bakit kailangan ng Plan B? Alam natin na hindi ganun kadali ang sitwasyon sa trabaho ngayon. Sa bilis ng pagbabago ng teknolohiya, economic uncertainties at iba't ibang hamon, mahalaga ang pagiging handa. Kaya kung sakaling mawalan tayo ng trabaho, hindi dapat tayo magpanic. Ang goal natin ay maging financially ready at emotionally prepared. Ngayon, ibabahagi ko ang ilang hakbang na pwede nating gawin para hindi tayo malubog sa takot at pangamba. Part 2. Gumawa ng emergency fund. Una, kung may trabaho ka pa ngayon, napaka-importante ng pagkakaroon ng emergency fund. Ang emergency fund ay dapat kaya kang suportahan ng hindi bababa sa 3 hanggang 6 na buwan. Ito yung pera na pwede mong gamitin habang naghahanap ka ng bagong trabaho. Paano ito gawin? Magsimula sa maliit na porsyento ng sweldo mo, kahit 10% ng kinikita mo kada buwan, ay pwede mong ilaan dito. Importante na unahin ang necessities sa fund na ito tulad ng renta, pagkain at utilities. Part 3, evaluate ang mga gastusin. Kapag nawalan tayo ng trabaho, kailangan nating pag-aralan ang ating mga gastusin. Maglista ng mga gastusin at hatiin ito sa needs at wants. Pag-isipan kung saan pwedeng magtipid o magbawas. For example, bawasan ang paglabas-labas at subukan ang meal planning para makasave sa pagkain. Pwede ka ring tumingin ng mas murang alternatibo sa utilities o entertainment. Part 4. Maghanap ng side hustles o freelance work. Maraming online opportunities ngayon na pwedeng pagkakitaan kahit wala kang full-time na trabaho. Ito yung tinatawag na mga side hustles o freelancing. Ano ang mga options? Pwede kang mag-freelance kung may skill ka sa writing, graphic design, o social media management.
Kung hindi maraming gig jobs na available tulad ng pagde-deliver o pag-aalaga ng aso, ang mahalaga, huwag kang matakot mag-explore ng ibang industry o field. Sa panahon ngayon, may halaga ang bawat skill. Part 5, mag-apply ng unemployment benefits o government assistance. Huwag kalimutan ang mga government assistance programs. Kung ikaw ay miyembro ng SSS, may unemployment benefits na pwede mong i-claim. Ang halaga nito ay katumbas ng kalahati ng iyong average monthly salary credit at ibinibigay ito sa loob ng 2 buwan. Paano mag-apply? Magpunta lang sa SSS branch o mag-check online para malaman ang requirements. Bukod dito, meron ding mga assistance programs ang DSWD o local government na pwede mong i-check, lalo na kung ikaw ay nakaregister sa 4Ps o iba pang ayuda programs. Part 6, palawakin ang kaalaman at skills. I-utilize ang oras na ito para mag-aral ng bagong skill o palawakin ang iyong kaalaman. Maraming mga libreng online courses sa mga platform tulad ng Coursera, LinkedIn Learning o kahit YouTube. Bakit ito mahalaga? Kung may bago kang skill, mas lalaki ang chances mo na makahanap ng trabaho sa ibang field. Pwede ka ring maging mas competitive sa market. Tandaan, ang bawat bagong kaalaman ay dagdag puntos sa resume mo. Part 7, maghanap ng support system. Napakahalaga na meron kang support system kung mawalan ka ng trabaho. Hindi lang sa financial aspect maaapektuhan, kundi pati na rin emotionally. Kaya makipag-usap sa pamilya, kaibigan, o kahit mga kapwa mo naghahanap ng trabaho. Ang mga taong ito ay pwedeng magbigay ng suporta, advice, o even job leads na makakatulong sa iyo. Tip: sumali sa mga online communities or Facebook groups para sa mga job seekers. Minsan nakaka-inspire din na makita na hindi ka nag-iisa sa laban na ito. Part 8, magdasal at manalig sa sarili. Panghuli, huwag kalimutan ang pananampalataya sa Diyos man o sa sarili. Hindi madaling mawalan ng trabaho, pero mahalaga na manatili tayong hopeful at may tiwala sa ating kakayahan. Tandaan na may mga bagay na beyond our control, pero magtiwala ka na ang bawat pagsubok ay may kasamang oportunidad.
Sana nakatulong ang mga tips na ito para mapaghandaan natin ang posibilidad ng pagkawala ng trabaho. Tandaan, ang mga pagsubok ay temporaryo lamang at bahagi ng buhay. Basta't may plano tayo at patuloy na umaaksyon, walang imposible. Sana nakatulong ang mga tips na ito para mapaghandaan natin ang posibilidad ng pagkawala ng trabaho. Tandaan, ang pagsubok ay temporaryo lamang at bahagi ng buhay. Basta't may plano tayo at patuloy na umaksyon, walang imposible. Kung may kilala ka na maaaring makarelate dito, share mo itong video. At kung may iba pang tanong o suggestion ka pa, i-comment mo lang yan sa ibaba. Salamat sa panonood, mga kaibigan. Hanggang sa muli, ingat kayo.